Ayan guys, mayroon akong kukulayan ngayon. Nandito ako ngayon sa bahay ni Super Yaya. So, ang gagawin ko ngayon ay magkukulay kami ng buhok niya. Hindi na ako magugupit. So, andito ngayon yung binilihan ko siya ng gamot. Gagamitan natin siya ng 5.4. So, 5.4 is dark copper. Kasi may white hair siya, dark copper. So, medyo mahaba ang buhok niya kaya dalawa ang binili ko. So, ipo-pull na natin siya. Tapos, gamitan siya atin ng 6%. So, antabayanan niyo yung aming gagawin ngayon dahil ano pa siya. Nakarating din ako sa wakas sa bahay ni Super Yaya. Shout out sa inyong lahat dyan. Mali. Nag-ano na pala ako, hindi ko siya pinakita yung ano.
Buti nga sila si naka-ano pa rin sa kanya yung mga anak niya.
Ayan. Kasi pag hindi ko to ano, anong kulay tong inano mo?
Hazelnut brown. Ay, nandyan pala ako sa iyo eh.
Hazelnut brown.
Naka-live na yan? Ha?
Oo. Sana tumalab yung ano ko.
Ah, di ba makapal yung buhok ko?
Kapal nga ng buhok mo eh. So, ayan. Na habang nakababad yung buhok ni Super Yaya, lilinisan ko siya.
Ilang oras ba to?
Saglit na lang, no. Kasi ang ano mo, translucent yung ano, white hair mo eh, para kumapit. So, lilinisan ko siya para ano, patikimin ko siya ng sarap ng gel.
Ayan, tuyo na yung... Tingnan ko nga yung ano mo, buhok sa malapitan. Sige lang.
Ha?
Sige lang, magbuhok ka lang.
Sorry ako.
So, ayan, tapos na yung kulay namin ni Super Yaya. Dark copper ang aking ina-apply.
Ay, yan pala yung dark.
Maganda pala kasi kahit puting-puti na ano siya talaga, oh. Oh, maganda na kulay ng buhok ni Yaya.
Dark copper. Kala ko copper. Mega love shout out!
Dark
Hindi ko makita.
na kami ni Super Yaya. Maghahaponan na kami. Yan ang aming ulam with tapa with di ba?
Mentor.
So yan, kakain na kami guys.
Nagutom na nga ako. Alas 6 talaga ang ano ko eh.
Ha?
Kain ko ng hapunan.
Alas 6.
Mm. Eh, kita mo yung alaga ko.
Nag-ano ka pa eh.
<laughs> Kaya nga.
Babalikan ko.
Buhatin mo na yan, papichipchi ka pa.
Hindi, ano mo yan kasi maghalo dyan sa kanin ko. Akala ko sa ano, Pangasinan. Ganito.
Diba? Sarap.
Mga ano lang yun.
Tapos may nilaga kang ano.
Mag-ano lang yun. Ang tawag nun? Magpana. Mamana ba?
Ay, oo.
Panghuli ng isda.
Tilapia. Saan ba sa Pangasinan yung asawa mo?
Sa ano, sa may, malapit sa Dagupan. Dagupan, Binmaley, tapos Lingayen. Nasa gitna sila.
Ano bang sagot mo doon? Binalon. Ay, Bolinao? Ay, hindi. Hindi ko alam.
Alam mo yung Dagupan?
Hmm.
Oh, Dagupan.
Tapos susunod.
Pag pumunta ka ng ano, pag pumunta ka ng
Bonuan?
doon na yun, dulo, Bonuan. Sa may ano, Lingayen.
Papuntang Lingayen na? Hindi ko alam yun.
Hindi mo alam.
Minsan lang ako nakarating ng Lingayen. Kain po tayo, kamatis, sibuyas, tapos prito. Pritong tilapia.
Hindi na kumakain. Boring.
Dapat magmukbang tayo ng ano, mga gulay na linaga. Sausaw sa bagong kamatis, sibuyas.
Ano tawag nun?
Tapos may inihaw.
Yung alaga mo, hindi mo kasabay dito kumakain ba?
Bihira yun. Mataas yun.
Ilan taon na yun? 24?
20 pa, magta-25 na sa ano, January. Magkaparehas kami ng buwan.
Ah.
Siya, January 7, 25 na siya. Ako naman, 17 na sa January 19.
Sarap. Kamatis.
Matigas yung ano.
Ano yung Dingalan? Bayan yan? May dagat doon?
Ganun.
Parang narinig ko yung Dingalan.
Ganda ng mga ano doon. Kaya lang takot.
Maingay si Miyaw. Alam mo pa, kahit ano, kahit sipol ng ibon, totoo yung sinasabi ko na pag narinig yan sa live, o kaya ano, sasabihin copyright.
Ganon?
Lalo nga, naghihigpit si Lolo ngayon talaga sa ano. Naglilinis siya.
Kaya,
Biruin mo nga yung mga copyright ko eh. Nung last 2 years pa yun eh.
kinalkal?
Sabi ko, ba't?
Ang ginawa mo?
Wala, minute ko lang, binura ko ang ano, yung ano, may nakalagay doon erase.
Ay, dinilit mo yung ano?
Yung music lang.
Ay, yung music lang.
Sabi ko, ang tagal-tagalan nito, kinalkal pa rin talaga ni, ano, ni Lolo. Naglilinis siya ng ano. Wala. Hindi pa siguro ako nakadikit sa inyo po. At nandito pa, katatapos ko lang mag ano. Okay, okay.